So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice and andito ulit ako upang mag-share na naman ng ilang mga tips tungkol sa pag-ibig. Kaya mga kamamay, if ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice, okay, so pwede nyo pong balikan yung mga ginawa kong video simula pa noon, okay? So sigurado ako na po pwede itong makatulong sa inyong buhay pag-ibig, especially sa ating mga girls, okay? So more on na mga video po ito na para sa ating mga girls kasi most of the time sila yung iniiwanan, okay? Kaya medyo marami yung tips ko para sa mga babae. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kamamay? Kung nagustuhan nyo yung mga videos na ginawa ko and nakatulong sa inyo, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong maitulong sa inyo. Ayun nga. So at this moment of time, panibago na namang tips ang ating pag-uusapan. At ang magiging topic natin ngayong gabi is all about ano ba yung mga bagay na dapat mong gawin upang isip-isipin ka or hindi ka makalimutan ng isang lalaki. Okay? So mga girls, alam ko excited na naman kayo dito sa topic na to. So huwag na natin patagalin, mga kamamay. So number one tips upang isipin ka palagi ng isang lalaki. So number one, play hard to get. Okay? So ibig sabihin, magpaka hard to get ka naman. Kung meron kang nakilalang lalaki at sa tingin mo, gusto mo siya or nafe-feel mo na gustong-gusto mo siya, hindi po pwede na sagutin mo kaagad siya. Ibang ginagawa sa ganito, iniha-hide yung kanilang nararamdaman para sa isang lalaki. So nagpapakipot. Okay? So nagpapakipot, itinatanggi nila na wala silang nararamdaman sa lalaki. Para sa ganon, mas mag-effort yung lalaki kung talagang gusto sila. Okay? So ang number one tips ko sa inyo, play hard to get. Huwag niyo pong ipapakita na gusto niyo siya o gusto niyo ang isang lalaki. Para sa ganon, ma-filterize niyo kung talagang totoong mahal kayo nila. Okay? So kapag kaganyan, na nagiging hard to get kayo, nagkakaroon ng chance o nagkakaroon ng thrill para sa isang lalaki na mas ligawan kayo, na mas kilalanin kayo. Nagkakaroon kami ng interest para kilalanin kayo. Okay, kapag ka hard to get ang isang babae, nag-challenge kami. Okay, compare doon sa mga babae na malaki yung gusto ko agad sa amin. Once na niligawan namin kayo and na-feel namin na may gusto rin kayo, so po pwede namin gamitin yung bagay na yon o yung nararamdaman nyo sa amin upang i-treat kayo ng medyo mababa. Kasi alam naman namin o alam na namin na meron kayong nararamdaman sa amin. Kaya ang gagawin namin dito, hindi na kami mag-e-effort para mas ligawan ka pa namin or mas ligawan pa namin kayo. Kasi Alam na namin, okay? Alam na namin na hindi kami babagsak sa inyong pagsusulit. Ibig sabihin, hindi kami babagsak kapag ka nanligaw kami. Okay? Kasi meron na kayong motibo na ibinigay sa amin eh. Which is, yun yung pagpapakita nyo na may gusto kayo sa amin kaagad. Hindi nyo ini-hide, hindi nyo itinago, nahalata kaagad namin. Kaya ang gagawin nga namin dito is sasamantalahin namin. Kaya kung ako sa inyo, okay, please magpa-hard to get kayo. Para sa ganon, oras-oras isipin kayo ng lalaki. Okay? Isipin ng lalaki, may gusto kaya to sa akin? Baka mamaya may bagong nanliligaw dito. Baka may mamaya may bago tong nakilala na mas higit sa akin. So, oras-oras tatakbo kayo. Oras-oras yung lalaki gagawa ng effort para mas makuha yung attention mo. Okay? Kasi ang isang lalaki, once na na-feel namin na merong karibal, merong ibang nanliligaw sa inyo, so mas maraming oras yung aming igugugol sa inyo. Kasi may challenge eh. Kasi may competition eh. So kapag ka ginawa mo na magpa-hard to get, mas tatatak ang pangalan mo sa puso niya. Mas lagi kanyang iisipin. Okay? Walang oras na hindi siya mag-e-effort sa'yo. Kaya mahalaga, okay, hard to get ka. Okay? So para isipin ka palagi ng isang lalaki. So number 2, hot and cold. Okay? Kung nakakasama mo yung lalaki, dapat maging hot and cold ka. Paano ang ibig kong sabihin hot and cold? So, minsan, pakitunguhan mo siya ng maayos. Para sa ganon, mas isipin ka pa ng isang lalaki. Maging sweet ka sa kanya. Okay? So, for example, ngayong araw na to, maghapon kang maging sweet sa kanya. Tapos, kinabukasan, maging cold ka. Okay, paano magiging cold ka? Iwasan mong mag-chat, iwasan mong mag-text. So, maging cold ka lang sa reply. So, isang tanong, isang sagot, huwag kang magkwento. Basta isang sagot, isang tanong lang, o isang tanong, isang sagot lang ang gagawin mo. Para sa ganun, isipin ka palagi ng isang lalaki. So, kahapon, ang saya-saya nyo, ang sweet-sweet nyo. Bakit ngayon? Parang nagbago. Iisipin niya, o itatanong niya sa'yo, may nagawa ba akong mali? May nasabi ba akong hindi maganda? So, magwo-worry yan sa kanyang nararamdaman. So, hindi niya control ang nararamdaman mo. Okay, ibig sabihin, anong nagawa ko? Mag-iisip yan. Maghapon kanyang iisipin kapag ka ganun. Anong nagawa akong mali? Bakit biglang nagbago yung mood mo? Biglang nagbago yung timpla mo? Diba? Kahapon, okay pa naman tayo. Well, sa hindi maipaliwanag na dahilan. So, yun yung tinatawag kong hot and cold. Gagawin mo yan so para yung mood nung lalaki is mag-on and off, mag-switch on and off, and hindi ka mawala sa isipan niya. So, mas iisipin niya, mag-iisip siya, iisipin ka niya kung ano bang nagawa mong kasalanan, ano bang nagawa mong pagkakamali, bakit bigla kang naging cold. Okay? So, kapag ka ganyan, mas makukuha mo ang atensyon ng isang lalaki at sinisigurado ko sa iyo na ikaw lang ang tatakbo sa isipan niya buong maghapon. Baka isang linggo, ikaw tumakbo sa isipan niya eh.
Okay? So number 2 tips, hot and cold. Napaka-effective nitong tips na to para sa isang babae na gustong isipin maghapon ng isang lalaki. So number 3, wag na wag mo siyang paghihigpitan. Okay? Most of the girls, hinihigpitan nila ang kanilang mga jowa. Okay? Especially kung hindi nyo pa jowa, wag na wag nyo paghihigpitan. So bakit? Mas maganda rin na hindi nyo paghigpitan ng isang lalaki, especially kung hindi nyo pa sila jowa or hindi nyo pa sila asawa. Bakit? Kasi dyan pa lang makikita mo na, makikilala mo na ang totoo niyang ugali. Okay? So kapag nakita mo yung kanyang totoong ugali dahil sa hinayaan mo siya, hindi mo siya pinaghigpitan, pag nakita mo na hindi okay sa'yo yung isang bagay na ganon, hindi okay yung ugali niya, pwede ka pang mag-step back, pwede ka pang kumalas, pwede ka pang umayaw sa inyong relasyon kasi nakilala mo kaagad eh. Pero kung yung siya hihigpitan mo kaagad, babago pa lang kayo, 1 month pa lang kayo, naghihigpit ka na kaagad sa kanya, well, hindi ka na makakaalis dyan kasi hinigpitan mo eh, hindi mo nakita yung kanyang ugali. So tumagal ng isang taon, ngayon mo palang nakikilala. Okay? Ngayon mo palang nakikilala yung isang lalaki. Okay? Minsan pumupuslit na sa'yo, minsan hindi na nagpapaalam. Well, hindi mo siya ganun kakilala pa dahil nga hinihigpitan mo siya, hindi mo siya pinapayagan. Tapos nung siya is hindi nagpaalam sa'yo, hindi nagsabi sa'yo, saka ka magagalit, saka mo siya nakikilala na dapat pala, noon pa lang nakilala mo na siya, di hindi dapat sana kayo nagsisisi dahil mahaba na yung pinagsamahan ninyo, di ba? Sayang yung panahon na ginugol ninyo magkasama. Pero kung nung una pa lamang hinayaan mo siya, hayaan mo siyang nagpakilala ng ugali niya, eh di sana nakapag-decide ka kaagad ng maaga kung dapat mo ba siyang pakisamahan, dapat mo ba siyang sagutin, o dapat pa bang humaba ang inyong relasyon na umabot hanggang ganyan, di ba? So, yun ang payo ko sa inyo, wag na wag niyong ihigpitan yung mga yan. Para sa ganun, mas makilala ninyo. Mayroon kayong panahon na kumalas, mayroon kayong panahon na umatras, o medyo maaga pa yung panahon na hindi kayo magsisi na nakasama niyo sila sa relasyon. Okay? So, that is my tips. So, huwag niyo silang paghihigpitan. Number 4, be a woman of mystery. Eto, maganda rin to. Kailangan magkaroon kayo ng bagay sa inyong sarili na kailangan nyong maging misteryosa. Okay? So, huwag niyo munang i-share sa iba or sa isang lalaki o sa jowa ninyo lahat ng inyong impormasyon. Okay? Na kesyo ganito, ganyan, ganyan, ito yung paborito ko, ito yung ginagawa ko, ito yung hilig ko, ganito si mama, ganito si ganyan. Lahat ng impormasyon tungkol sa inyo, huwag niyo pong i-share. Okay? So, at the same thing, lahat ng bagay sa inyong sarili, huwag niyo din lahat ibibigay kaagad. Bakit? Kasi ang lalaki, kapag kayan ay nakuha na lahat sa inyo, Wala nang excitement. Okay? Wala nang excitement para sa amin pa para kayo ay isipin. Okay? So kapag nakuha na namin lahat sa inyo, nagiging panatag na kami. Okay? So sasabihin namin, wag nang i-chat yan, wag nang i-update yan, nakuha ko na naman lahat sa kanya. So, nawawala yung excitement, nawawala yung flavor, okay, yung spices sa inyong relasyon kapag kaganyan. So, pero kapag ka hindi nyo ibibigay, meron pang mga bagay na siyang gustong malaman sa inyo. So, excited yung mga yang i-chat kayo, excited ang mga yan na kilalanin pa kayo, okay? So, sa araw-araw meron kayong topic, sa araw-araw meron kayong usapan, hindi mauumay ang mga yan, okay? So, kailangan nyo rin maglihim paminsan-minsan ng tungkol sa inyo, okay? Ng tungkol sa inyong sarili. Hindi porke nagkausap kayo, i-share mo na lahat ng impormasyon sa buhay mo. Okay, yung mga nangyari sa iyo, yung mga experience mo, hindi ganon. Kailangan maging misteryosa kayo pagdating sa paningin ng isang lalaki. Para sa ganon, mag-isip ang mga yan. Para sa ganon, umikot ang kanilang utak sa kaiisip kung ano kayong klaseng babae. Okay? So next, choose your signature scent. Okay? Ito, napakaganda din nito. Babae ka, kailangan meron kang amoy na tatatak sa ilong ng isang lalaki. Okay? So, wag niyo pong gagayanin yung iba na halos pare-parehas na ang amoy. Okay? So, pare-parehas na yung aroma. Walang pinagkaiba. So, ang sinasabi ko dito, kailangan magkaroon kayo ng sarili ninyong signature na amoy. Yung tipong isang beses lang na maamoy ito ng isang lalaki, kilala na kayo. Ah, ito si PJ. Ah, ito yung babae na naamoy ko kahapon. Kahit hindi mo siya ipakita sa akin, alam kong siya to. Okay? Yun yung mga sinasabi ko na signature scent. Okay? So, mas iisipin ka, mas mamimiss ka palagi ng isang lalaki kapag ka nagkaroon kayo ng ganitong klase ng aroma. Kaya hinahanap po namin yung mga ganyang klase ng amoy. Yung malayo pa lamang kapag ka tinamaan ng hangin at naamoy namin yung amoy, alam namin yung presensya nyo nandyan. Okay? So, hinahanap namin yan at iisipin namin kayo maghapon kapag ka nagkaroon kayo ng ganyan. Okay? Namimiss namin yung mga ganyang klase ng aroma, yung ganyang klase ng scent. So, make sure that you have your own signature scent. Alright? So, yun lang mga kamamay. Sana kahit paano nakatulong ang mga video ito upang sa ganun is mas isipin ka pa ng lalaki sa araw-araw. Okay? Ikaw lang yung magiging laman ng isipan nila sa maghapon. Okay? So, yun lang mga kamamay. So, for more video and tips tungkol sa love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam sa inyo. Thank you for watching.